Asul na asul ang kaulapan. Oh, ayan. Dito ako ngayon sa highway. Ako'y naglalakad-lakad at walang pamasahe. Oh, ayan. Kaya mag, maglalakad tayo kung saan tayo abutin ng mga paa natin. Oh, ayan. Ang ganda ng ulap. Asul na asul, oh. Oh, see? Oh, aakyat tayo ngayon sa hagdan. Oh, ayan, dyan tayo. Ay, wala palang hagdan. Oh, lalakad lang tayo papunta doon. Mm. Mainit siya, pero mga tao, mga naka-jacket lahat. Kasama na ako sa naka-jacket. Pero malamig yung kanyang simoy. Ang sarap magpasko sa Pinas.